Sinibak na opisyal sa OWWA dahil sa maanomalyang pagbili nila ng 1.4 billion pesos na lupain.
Purchases should go through the Board of Trustees. My assurance, as I said, no, we will undergo the necessary audit and investigation in OWWA. We will protect the funds of OWWA. We will make sure that there will be policies.
Or Arnel Ignacio, hindi po siya nag-resign. Siya po ay tinanggal.
May politics ito nangyari kay Arnel Ignacio. Grabe naman kung humusga sila, ang bilis. Ang first step nila sa media agad dinala ang kaso ni Arnel para siraan si Arnel. Pagkatapos, naglabas ng statement ang OWWA. And finally, spokesperson ng Malacanang. Pansin niyo ba mga kababayan, may pattern ang nangyari kay Arnel? Kung tutuusin, si Arnel Ignacio lang ang may magandang performance sa gobyerno ni Marcos. Kaya mga OFW, mahal na mahal nila si Arnel Ignacio.
Dahil sa mga anomalyang nabanggit, nabanggit na po ito ni Secretary Hans Cacdac. At maliban po dyan, mayroon pa pong isa na makakasama, ang Deputy Director na si Emma Sinclair. Pareho po silang tinanggal. Hindi po sila pinag-resign.
Ito ang 1.5 hectare property na binili ng OWWA at balak sanang tayuan ng halfway house o tirahan ng mga OFW. Pero hindi na matutuloy ang proyekto dahil hindi raw maaaring magtayo nga ng establishmento rito dahil malapit sa runway ng NAIA Terminal 1.
Yun ang napakabigat. Pagkatapos napakaraming alegasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma. Na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano. But let me tell you, to the OFWs I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Walang ganun ito. Because Land Bank po ang nag-assess nito. As our government financial institution, it's the Land Bank who assessed the value and it is exactly the amount that OWWA paid. So, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. And nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na ako ay papalitan. So, yun po ang nangyari dito. Hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa OFWs.
Bakit po itatago ito? We were very, very transparent each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, T.Y.
Magkano kalahati niyo, kuya?
Kaunan, former Undersecretary Tonet Aliones, and OIC Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon.
Ako nakakaisa pa lang, kuya. Ako sa kanya, puta. Ubus-ubos eh.
So, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we parted ways, napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. As I hope all the questions you have in mind ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because alam ko naman po yung mga nasa isip ninyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Sapagkat napakalapit sa... Meron ho kaming permit sa CAAP. Meron permit sa CAAP. Taxes, hindi po kami ang nagbabayad ng taxes nito. Hindi ho kami. So lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the accusations. But again, I would like to emphasize, nung dinala po namin to sa board at kami po ay binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up with a report. Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Kaya hindi ko maintindihan sa bakit tinawag na ganon. Again, sa mga OFWs, palagay ko ang pinakamalaki ko hong pagkakamali. Nung minsan po kami ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, Hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging VIP. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto ko maranasan ng mga OFWs. Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang VIP. Kaya, araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman nyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko. Gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa OFW. Sana.